Air signs, eto naman po yung mensahe sa inyo ngayong araw, March twenty-six, twenty twenty-three. Keep in mind po na ito ay general reading lamang. So, hindi po lahat ay makaka-relate. So, be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. Palike na din po ng ating video. So, sa mga gusto naman pong mag-avail ng ating private readings, ayan, message lang po kayo sa ating Facebook page at sa mga gusto din pong mag-avail ng ating um, ano to, citrine stone, we have black tourmaline and rose quartz, message lang po kayo. Tsaka yung ating evil eye amulet for protection yon. Food eating, ayan, meron dito, madaming cravings ngayong araw si air signs. Pero sinasabi sa'yo dito ni universe, ingatan mo daw yung mga sinasabi mo sa sarili mo. And huwag kang magpa-apekto sa mga, dina, uh, mga sinasabi ng ibang tao sa'yo. Huwag mong i-digest, lalo na kung negative yan, air signs. Huwag kang magpa-apekto sa kanila. And yung mga iniisip mo, salain mo pong mabuti, air signs. Meron kasi dito na mga, ano ba, nagpapagulo sa isipan mo. Mm-mm. Pero totoo, hindi mo naman dapat iniisip kasi wala namang saysay. Ayun. Parang nakakabaga, nakakabagabag lang sa'yo. Nakaka, ano ba? <laughs> Hindi ko maano yung word, no? Nakakaabala lang sa'yo itong mga iniisip mo na to. Kaya i-let go mo yan. Parang, di ba, hindi siya worth it. Hindi siya worth ng time mo. We have expectation, we have a mature man, we have message of concern. So kung may mari- meron kang marireceive dito na message, some of you pwedeng hindi kayo nakapasok ng work ninyo ngayon. Ayan. Meron din naman po dito kung meron kayong ka-deal, meron kayong kausap ngayon. Um, pwedeng ina-expect niya na makakapunta ka, pero ito, kung hindi naman po kayo matutuloy dito sa meet-up ninyo, hindi kayo matutuloy sa usapan ninyo, sa deal ninyo, kausapin mo ng maayos, air signs, kung sino man yung taong to. Ayan. Para maging smooth. Ayan. Pwede po kasi na meron dito, uh, meron kayong kausap, biglang sabihin natin na magkakaroon ng emergency sa kanila or vice versa. So, mas maganda kung kahit na gulong-gulo yung isipan ninyo, ay magpasabi po kayo. Huwag niyo palipasin yung kunwari yung isang araw na to, yung isang araw na lumipas na to na hindi kayo nagsasabi dun sa tao na yon. Kasi pwedeng hinihintay talaga kayo nung taong yon. So, pwedeng ma-disappoint yun sa inyo kapag ganun yung ginawa ninyo. Mm-mm. So, be professional pa rin dito. Yun yung nakikita ko for you. We have despair. So, meron dito, ayun nga, may, pwedeng may hindi matuloy. So, iniisip ninyo, wala na, wala na talaga. Hindi na, Hindi na to matutuloy. Ganyan, nawawala na talaga kayo ng pag-asa. But, kasi pwede na, kaya hindi natuloy yun, divine intervention po yun. Nililigtas kayo sa kung ano man pwedeng mangyaring kapahamakan. So, makakausap nyo pa rin naman yung taong ka-deal ninyo ngayon, air signs. Ayan. So, mas ano pa nga eh, parang mas formal nga lang pag makausap nyo ulit yung taong to. Ayan. So, huwag kayong mawala ng pag-asa dito, oh. Kailangan kayo mismo yung mag-ano sa sarili ninyo, yung mag-motivate, mag-inspire sa sarili ninyo. Air signs, yun po yung kailangan ninyong gawin dito. At kailangan yung magsimula ulit. Masama bang magsimula ulit? Hindi po. Diba? Kasi you will not start from, ano, from zero. You will start from scratch. Diba? May alam ka na dito, air signs. Ipagpapatuloy mo na lang. Pagbubutihin mo na lang. So, ayan po, pwedeng makareceive ka ng message. It's either kay mature man or pwedeng kay main male. So, pwede po na yan ay um, family members o kaya naman, kadeal mo talaga na. Kadeal mo, what I mean is pwedeng sa trabaho or sa negosyo. So, ito po yung mga lucky numbers ninyo. We have number twenty-eight, thirty-two, five, twenty-two, fourteen, and number one. Check, uh, check pa po natin ano pa yung mensahe para sa'yo. Spirit Guide, tignan pa po natin ano pa yung mensahe natin for air signs, Gemini, Libra, Aquarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. Spirit Guide, tignan po natin. Mensahe po natin kay air signs. Ayun nga, sa mga naghahanap ng work, tignan po natin ano yung mensahe sa inyo ngayong araw. Spirit Guide, para po sa mga naghahanap ng trabaho na air signs, check po natin ano yung mensahe sa kanila. Spirit Guide, tignan natin. We have Three of Cups. Meron dito malapit nang magkaroon ng trabaho. Mm. So, apply lang kayo ng apply dito. Kasi we have celebration. Ayan, may isi-celebrate na kayo dito. Mara- maaring matanggap na kayo. Diba? Sabi ko nga, meron dito nawawala ng pag-asa. So, magsimula po ulit kayo. Huwag kayong huminto dito kasi malapit nyo nang ma-reach, malapit nyo nang, sabi natin, malapit nyo nang matagpuan or malapit na kayong matagpuan nung trabaho na gusto nyo talaga. Air signs. Ayan. Huwag kayong sumuko dito. Gemini, Libra, Aquarius. At ito, pwedeng may pupuntahan kayo na party or ano ba, makikita-kita kayo ng mga friends mo, may, ma- may matutulong sila sa'yo. So, try to accept it. Kasi pwedeng makatulong naman talaga sila sa'yo. Ayan, we have naman para sa mga may trabaho. We have ten of Wands. Ito naman, stress naman po yung iba sa inyo dito. Stress, pero sabi natin, normal ba yun sa trabaho na stress? Normal siguro, pero wag naman lagi. Ayan, busy kasi kayo dito, madami kayong gagawin. Kaya nga po, ayan, yung iba dito. Dahil sa sobrang busy ninyo sa trabaho, pwede na makalimutan nyo ng kumain. So, air signs, wag po kayong magpalipas ng ano dito, ng gutom ngayong araw, okay? Don't skip your meal.
Mahalaga yan para may energy ka at mas makapag-focus ka dito sa ginagawa mo at mabilis mong matapos. Check po natin pagdating naman sa mga gustong magsimulang magnegosyo. Tignan po natin yung energy. Ano ba yung advice sa'yo? Para po sa mga gustong magsimulang magtrabaho na air sign, spirit guide, kamusta po? We have Two of Pentacles. May nagdadalawang isip pa dito. Pwedeng nagdadalawang isip kayo, air signs, ano ba yung negosyo na gagawin ninyo? At tinatanong ninyo yung sarili ninyo, kaya nyo ba talaga? Sinasabi ko naman po sa inyo, mahirap, mahirap talagang magnegosyo. Wala namang madali, kahit magtrabaho naman kayo, mahirap, di ba? So, ang ano nga lang talaga, pag nagnenegosyo kayo at gusto ninyong umunlad, kailangan talaga ito yung i-prioritize ninyo. Ready ba kayo na i-prioritize yung business na itatayo ninyo? Kasi kung hindi po, air signs, parang nagsayang lang kayo dito ng puhunan. So, ask mo muna yung sarili mo. Kaya mo bang maging full-time dito? Kaya mo bang i-prioritize yung business na gagawin mo? Kung yes ang sagot, ituloy nyo na po yan. At ito, maging sure kayo dun sa business na itatayo ninyo. Hindi pa pwede na uh, ito na lang muna, next ito naman, ganyan, ganyan, ganyan. Hindi. Dapat, um, you know, kailangan focus kayo. Ayan. Pwede kayo magdagdag in due time, pero wag nyong pagsabay-sabayin lahat. Focus muna kayo sa gusto nyo talaga. Or focus muna kayo kung hindi nyo naman sa gusto, mag-focus kayo dun sa alam nyong mabenta ngayon, na alam ninyo na maibebenta nyo talaga yung produkto na yon. Tignan po natin pagdating naman sa mga may business, ano naman po yung energy, spirit guide. Tignan po natin pagdating sa sales ninyo ngayong araw na ito. Spirit guide para po sa mga may business na air signs, check natin. We have Three of Pentacles. Tingnan mo, may mga, may mga kausap kayo dito. Everything is working out for you. Air signs, lalo na dito sa business mo. Ang ganda po ng energy. Meron kayong pinapaliwanagan dito. Okay, so meron kayong kausap na client ngayong araw. So, hindi nga lang isa, diba? Dalawa nga yung nandito. So, madami po kayong magiging client ngayong araw. Yun lang, kailangan nyo lang i-explain sa client ninyo yung business ninyo or hindi yung business ninyo mismo. Kung hindi, kung may tinatanong sila, explain nyo po ng maayos yung, yung sabi natin, parang layman's term ba yun? Yung madaling maintindihan ng mga ordinaryong tao. Yung kayang intindihin ng mga clients ninyo. Yung kahit sino, ayun, yung kahit sino makakaintindi sa ine-explain ninyo about dito sa business ninyo, about dito sa products ninyo. So, isimplify nyo po. Yan, tignan natin. Maganda ba yung sales? Oo naman, maganda po. Kasi we have three of, three of Pentacles. Ayan, malaki din yung kikitain ninyo. So, tignan po natin pagdating naman sa pera. Sa pera naman po, spirit guide. Ayan, may mga nag-aaway-away pa dito pagdating sa pera. So, may feeling, ano, feeling may competition dito. Parang air signs ang nakikita ko dito.
Na madami nag-aaway-away sa pera mo. Ayan. Uh, or pwedeng madami kasing gastusin. Hindi mo naman alam kung ano yung uunahin mo. So parang nagkokompetensya ka, kompetensya na yung lahat ng ano mo dito, lahat ng responsibilities mo, lahat ng expenses mo, nagkasabay-sabay ngayong araw na to. So na-stress yung iba sa inyo. Yan, hindi nyo alam kung sino ba yung uunahin. Unahin nyo yung pinakamahalaga. Yung tipong sabihin natin, kunwari kuryente. Kung di pa naman kayo mapuputulan ng kuryente, air signs, unahin nyo yung mapuputulan na kayo or ano ba tong pinakamahalaga talaga para sa inyo. Ayan, yung uh, pag, binaya, pag hindi ninyo binayaran, alam nyo na magkakaproblema talaga kayo. ASAP. Yun po yung unahin ninyo. Yan, medyo sabihin natin, um, yun nga, eh, na, nahihirapan kayo dito, na-stress talaga yung iba sa inyo pagdating sa money. Hindi nyo alam kung paano pagkakasyahin yung pera ninyo. Yun po yung energy dito ngayon. Tas parang marami pang nanghihiram sa'yo dito. Or kaya naman may sinisingil ka, air signs, mga hindi naman nagbabayad. Kung ano-anong dahilan lang yung sinasabi sa'yo. Tignan natin. Pagdating naman po sa love life mo, energy. We have Five of Cups. So ito, merong nagre-regret dito. May nagsisisi, air signs. Pwedeng may nagsisisi na tao dito sa ginawa niya sa'yo or the other way around. Pwedeng ikaw naman to. Baka naman may namimiss ka dito. Tignan natin, we have fearless love. Okay. Mm, meron kasi dito, pwedeng nilaban nyo talaga yung relationship. Kaya lang, pwedeng may isang bumitaw. So, alam mo yun, kahit gaano mo gustong ilaban yung relationship na to, alam mo na hindi na siya magwo-work out. Kaya meron po dito, nalulungkot man kayo, pero alam nyo sa sarili ninyo, air signs, na kailangan nyo nang i-give up yung love na to. Kasi hindi na rin nakakabuti sa mental, emotional, and psychological ba yun, health ninyo. Ayun, parang wala na talagang ano, mm, uh, wala nang magandang nadudulot sa inyo yung love na ito. Mm-mm. Kasi ka- kayo na lang yung lumalaban dito. Parang kayo yung mas aggressive kaysa doon sa person ninyo. So, yan lang po yung mensahe sa inyo, air signs. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come. Bye-bye!